Bali ito po, palatandaan natin, oh. Para tayo hindi malito sa bilang. Isang sako, isang buhol. Yan, nakadalawang sako na ho tayo. Dalawang buhol na ho yan. Hanggang sa mapuno po natin yan. Bali ito po ating sinako. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siyam. Bilang, Jem, kung tama yung buhol. Kung wala nalito. Yan po ay palatandaan ay laksi!
Nine.
<laughs> Nine. Siyam.
Nueve. Ah, nueve.
<laughs> Yan, siyam.
Siyam.
Oh, wala, dali.
Hindi siyam, nueve.
Bakbak eh. <laughs> Bali siyam na sako na po yan. Palatandaan po natin, aring buhol.
Oh! Nueve.
Pagkain itong tarapal. <laughs> Oh, magsinilas. Kain itong tarapal. Aba. <laughs>
Wala.
Sisikwatin ba? Oh.
Ako nga po na nakabike. Tres.
Yan ang may ibang bahay, daitan na. Sa araw.
Next.
Bale hindi na po namin napapatambak. Ito, gawa ho ng direct, direkta hakot na, hindi ho kagaya ng iba nag-aani na tambak ng tambak. Gawa ho namin sa biglang umuulan dito sa amin. Oh. At saka po, mas alwan kami pagka yung hakot na agad ang kalakal. Titirahin na agad. <laughs> Pag may matitira pa.
Kaya pa. Pag may kontra energy. Ano?
Sako. Wala na sako.
Wala
Mamaya, kukuha doon sa bata. Yung gawa nung may sako na nga.
Ito muna kayo mga
Oo. Inom muna kayo, wala inom muna. Tapos na inom muna, inom. Mainit.
eh, inom muna kayo, aba.
Oo, wala.
Kaya
Pasok ko na ito. Paano ba yung na? Ano ba?
Magpipihan ng isang karta, no?
Baka kumulang lang ay
Konti. Para lamang palagay ito mga sinta.
Dito na natin kay Ma'am.
Sinta.
Sampo.
Sinta, pero malalaki ito.
Ng sako.
Malalaki naman. Kaway muna doon sa iyo mga kaibigan na yun.
Hoy, inom muna kayong tubig! Tubig!
Tubig. Are po, sampu na oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Aba, nanin pa. Pasampu na yun eh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Aba, kulang ng isa. Nakasampu na eh. Mala- malilikdangan. Malilikdangan. Oh, yun. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sampu na po yan, sampu.
Makatali ka kuhan, mga kinsihan.
Oh, ano muna?
Alright.
Baga. Mainit yung garapal, ang init.
Oo, ako naman. Ano naman si Tutoy?
Kapag hindi pag-antos eh.
Hindi kaya, na nakunay pa, nabali pang sako ah.
Nakawa.
Oh!
Kaya sigaw. Sakit tayo nga.
Ah!
Bali pa ang sako. Utoy, panali. Kasi mga kay J R T.
Ah, kukuha naman.
Malalaani pa ah.
Nakuha ko kayo.
Ano pa kayo ay nariyan. Ani pa hindi ko naman ang kayo dyan. Ay, ang bahala sa kanila. Ah, pagkakasarap ng tulog. Pagkainit. Pakting na pakting.
Ay,
Oo, oh, babainte yan. Pag po naubos yan, twenty sako, kaya wala ho kami nito ay.
Sako. Ay, di sako, ba't ka ka?
Tayo po ay nakatapos sa isang station na ito. Oh. Ayan. Laki po ng tambak. Ng dayami. Yan, ito po naman ang pinagkuhaan. Tapos puntahan din po natin yung mga natira. Bali, ito po yung station na nung kamakalawa, naka forty kaban. Tapos ngayon po naman, naka forty-seven kaban. Yan, eighty-seven kaban na po ang na-harvest po natin. Bali, ito po yung forty kaban. Ito yung forty-seven kaban. Pupuntahan po natin. Ayos po, panalo. Abante naman tayo, abante.
forty-seven kaban. Ito po ang nakuhaan. At saka po pala yung tabing kalye dun ay malayo na tayo eh. Napakalayo na. Yung ilang pitak po doon. Siguro po sa estimate ganito lang kalaki ang pitak na yun. Yan, pag po tayo po tatawid pa doon, pwede rin naman pala. Yan, laki oh. Ito po pa po yung mga uh, anihin para sa day three. Sa day three, ilang pitak? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Parang fifteen pitak pa po. Maliliit po naman ang pitak dito sa amin, no? Kaya ito po yung mahuhuli. Hilaw pa po yan, oh. Green, green pa. Makakasabay po niyan yung pinakamalaki doon sa dulo. Panalo, magaling din eh. Iilan yung pinagkuhaan, no? Ang kaban po sa amin ay yung sako, ano, ang sako po sa amin naman, magre-range po naman siya ng sixty-five to seventy-five yung pagsasako po namin. Kasi kung susundin natin yung kaban, fifty kilo lang. Oh. Yan. Oh. Ang dami pa pala ng ano nito. Hmm. Siguro po doon na tayo sa sagingan bukas mag uh, gagawa ng panibagong station po uli. Ang lalaki ng gayak ah. Hmm. Kaya ho hapon na tayo nakapag-update dito. Tayo po ay magsasako doon. Oh. Yung magtatahi. Oh. Yan, ito pa po yung kabuuan. Pababa, tapos ayan pa. Update ko na lang po kayo kung tayo makakailan pa po uli. Oh. Ang laki pa oh. Patuwa, ang lakas ng ang lakas po ng bigay ng palay dito sa side dito. Yan, tatlong street na yan. Ang lakas, ang ganda ng bigay. Oh. Kita po naman na sa pinag-anihan. Basta po yung pinag-anihan natin ay yung yan, ganyan mga yelo-yelo. Yellowish. Ng kaunti ang damo. Yung pinagputulan. Yan po ay nakikitaan sa maganda.
Yeah. Mm. Ah, pagkakipot ng kinuhaan. Mm. Ang liit ng area na kinuhaan po. Kung tutu kung susumahin lang ito lang, oh, straight na yan. At saka hanggang dito lang, oh. Panalo. Bali nandun pa po yung ibang ano, kinuhaan. Nakakatuwa lang po kaya binabahagi ko po sa inyo. Mm. Ito, tapos ay yung iba po doon pa. Pakita ko po sa inyo itong isa pang side. Maliit yung pitak eh. Yan, ito po, yan, no. Yan yung pitak na kasama sa forty-seven kaban, no. Yan, ito lang po yung pitak na yun. Napakakitid. Oh. Yan, ito po. Ang liit kumpara po sa ibang nung nakaraang harvest natin na kasama pa ito. Ayan. Dati po ito'y palayan pa rin ay. Panalo. Bali yan po yung mga kasama pa sa atin. Ano po. Ayun, salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano. Yan po, kaya in-update ko sa inyo na ito'y na-harvest na rin. Ito naman doon sa kabilang side. Nakasama yan nung kamakalawa.
Harvest na rin po itong lahat ng tabindaan. Yan oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayong tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.